So ito, may panibagong survey po na lumabas coming from Octa Research, okay? August 28 to September 2. Kung saan po, ay nako, yung <laughs> number 1 tsaka number 2 slot ay pinag-aagawan ng magkapatid. Okay, yan po ang Tulfo Magic. Tingnan nyo naman ang pinagtatalunan po nila, hindi po yung makapasok sa Magic 12. Ang pinagtatalunan ng dalawang magkapatid ay number 1 at number 2. Kung sino ang number 1 top notcher sa senatorial race next year. Okay? Number 1 pa rin po si Erwin Tulfo with 60%. Okay? At pumangalawa, yung kanyang kapatid na si Bitag Ben Tulfo. Okay? So nakasama natin sila nung isang araw, tayo ay bumisita doon sa kanilang namayapang ina at kumbaga talagang ini-imagine ko ano itsura nung tatlong Tulfo sa Senado. Okay? <laughs> Sigurado po eh kung ngayon eh nag-e-enjoy tayo sa mga hearings, ano pa kaya kung tatlo na silang nandyan, di ba? T3 sa Senado. Di, alam niyo naman, ever since ako eh supportive sa mga Tulfo. O kasi kuha nila yung pulso ng taong bayan. At nakita nyo naman po, tuloy-tuloy, pataas ng pataas yung dalawang magkapatid habang yung mga Duterte ay bumababa. Eh, so, number 1 si Erwin, number 2 si Ben. It only goes to show po yung Tulfo magic. Ang tanong dyan, will it go all the way to 2028? Yan ba ay sinyales sa 2028 na si Idol Raffy Tulfo ay nagiging liyamado na para sa presidential race? So, tingnan po natin kung magre-reflect yan doon. Okay, so number 3, 50% si Tito Sen. Of course, Dabarkads, full support din tayo dyan. Sure win na din si Tito Sen. Number 3 ngayon si Tito Sotto. Of course, kailangan natin ng mga ganyang statesman sa Senado. Number 4, si Senator Bong Go. Okay? So dito sa Octa Research, siya po ay mataas. Doon sa ibang mga lumalabas na survey, siya ay bumababa. In fairness kay Bong Go kasi, hindi siya masyadong nakikisama sa gulo-gulo na nangyayari ngayon ng Marcos at Duterte. Siya po ay tahimik lang. Maaring yan po ang dahilan kung bakit hindi siya masyadong naapektuhan at siya pa rin po ay nakaka-hold on sa kanyang posisyon, di ba? Sa Octa, number 4. Sa iba, mas mababa. O number 5, ito yung mataas ha. Si Ping Lacson nakuha ng 44%, number 5 na Senator Ping. Of course, magkasama yan si Tito Sen, Senator Ping. Yan, alam naman natin kung anong klase na senador itong si Senator Ping at yung kanyang dala-dala dyan sa Senado. So, yan, gumaganda yung kanyang chances na makapasok. At kung titignan mo, eh, karamihan admin yung makakalusot.
Number 6, Senator Bong Revilla. Oh, medyo mataas, tumataas si Senator Bong ah. Pang number 6 na siya ngayon with 44%. Tie sila ni Senator Ping. Of course, si Senator Bong, kasama siya sa lahat ng ikot ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ni Speaker Martin Romualdez. Siguro nakaka-apekto din yon kasi umiikot talaga sila, tas ang daming mga tao, ang daming nilang natutulungan, nakikita si Senator Bong Revilla. Oh, so I think nakakatulong din talaga yon. Of course, yung paglabas niya sa TV and all that. Kaya number 6 na si Senator Bong. So far, apat sa admin, isa sa opposition, isa sa DDS, di ba? Number 7, si Senator Pia Cayetano. So medyo bumababa si Senator Pia with 35%. So hindi pa rin ganun kasigurado. So kailangan pagtrabahuan pa rin ni Senator Pia kasi baka susunod niyan, eh bumaba na siya. Marami pang tataas dito. Di ba? Wala pa yung mga Villar dito. Number 8, si Francis Tolentino. Okay, dito sa Octa Research, mataas si Tolentino. Sa ibang mga survey, hindi siya ganun kataas. So, malaking challenge pa rin kay Senator Tolentino kung paano siya marere-elect, kung anong gagawin niya. Kakalipat lang niya sa admin mula doon sa kampo ng mga Duterte. O so, pang ilan na siya? Ayan, pang 8. Pang number 9, Manny Pacquiao. O, another one from the admin. Of course, <laughs> huling kita natin sa kanya si iShow Speed, 'di ba? Nag-sparring sila ni iShow Speed, so nakakatuwa <laughs> din 'yun. So Senator Manny, malaking tsansa. Senator number 10, Senator Imee Marcos, 33. Ito yung medyo bumababa. So medyo delikado din si Senador Imee. Tapos yung lumalabas pang issue na baka yung sa Duran Duran, siya yung nag-leak nung picture. Kumbaga parang binebetray niya yung kanyang kapatid, si PBBM, di ba? Hindi nagugustuhan ng mga Pilipino yon. So, sa akin, si Senador Imee, kung sasama siya sa admin, eh sana naman, di ba? Pangatawanan niya, tulungan niya yung admin ni BBM, hindi yung siya pa yung nakakahila o nakakasira o siya pa yung kumbaga merong ano eh, kumbaga kung sino man yung nag-leak ng photo, merong masamang intensyon para siraan si BBM eh. So kung siya man yon o kung di siya man yon, de meron pa rin pagdududa, lalo na sa mga loyalista dun sa katapatan ni Senadora Imee. Eh, o sumunod, o si Lito Lapid. 1, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Number 11 si Lito Lapid. O, alam naman natin ang style ni Senator Lito. Kapag malapit na yung campaign period, chuchugihin siya sa Batang Quiapo, heroic death. O tapos diretso campaign na, kasama sila Coco siguro. So yan ang <laughs> battle plan ni Senator Lito. Gumagana eh. O, eh, yan, sige, di gawin niya uli. Eh, ba talaga to si Senator Lito? Anyway, eh, yan, admin din yan, kakampi ng admin. O number 12 na si Rodrigo Duterte. So ibig sabihin, Habang ang Tulfo lumalakas, itong si PRRD eh bumababa. Siguro nakakaapekto din yung kanyang close ano kay Quiboloy at yung mga issue na binabato sa kanya nung sa Quadcom at sa lahat ng mga yan. So ang tanong dito, yung bang pagbaba ni Digong, kasama ba si Sara? Yun ang magkakonekta ba yung dalawa? I'm thinking magkakonekta dahil pareho silang Duterte. Kaya lang naman sumikat si Sara dahil anak siya ni Digong. So pero yun ang problema nito. At number 13, si Senator Bato de la Rosa, di ba? So alanganin na, tanggal na sa Magic 12. Eh wala pa dyan yung mga Villar, wala pa dyan yung mga gagastos na iba. So mabigat pa yung laban dito. 'Di ba? Sila Abby Binay, gagastos din 'yan. So ang dami pang lalaban dito. O si Digong nandyan ang tatakbo si Baste malayo. So medyo delikado yung mga Duterte, baka ma-wipe out sila sa Senado next year. Number 14, si Benhur Abalos. So coming off dun sa pag-aresto kay Quiboloy na pag umikot ka, ang dami ng mga poster bida nitong si Secretary Benhur. O, so mukhang lalaban itong si Sec, magre-resign na siya siguro sa DILG baka next week para siya ay tumakbong senador sa susunod na eleksyon para sa admin. So medyo mahirap, mahirapan. O, pero napansin ko wala ditong mga Chekibam. No? Hindi nakalusot sa Octa Research o Chekibam. So ang dami pa rin problema. Of course, si Chel Diokno, kasasama lang sa Akbayan. That's a good move. Pag-usapan natin sa ibang video. Lastly, number 16, si Doc Willie Ong, number 16 pa rin. Nung dating eleksyon, nandyan siya, 16, 17, nandyan yung kanyang pwesto. May sakit si Doc Willie, may cancer, lumala. Ako, umaasa pa rin ako. Sana gumaling siya. Sana makatakbo siyang senador. Sana mag-file siya. Hopefully, by the time na election period, eh, medyo magaling-galing na siya. Makapagkampanya na siya. Eh, kailangan natin ng isang Doc Willie Ong sa Senado. Kasi si Isko hindi nalalaban, magme-mayor na. Sana si Doc Willie makapasok sa Senado. Sana mag-file sila. Hindi ko alam kung paano. Nasa Singapore siya, nagki-chemotherapy. O, pero yung pagmamahal niya sa bayan talagang nandyan eh. And kailangan natin ng mga matitino. 'Di ba? Kailangan natin ng hindi corrupt, kailangan natin ng mga hindi nababayaran, hindi na nadadala ng mga malalaking mga business interest. So hopefully, ilan na lang yung katulad ni Doc Willie Ong. Alagaan natin at sana naman ito na yung chance niya, ito na para makapasok na sa Magic 12. Number 16 na siya ngayon. O hopefully mas tumaas pa sa mga susunod na survey at talagang kung siya ay tumuloy sa pagkasenador, eh talagang ilalaban natin yan. Ano man ang mangyari. Kung hindi siya makakampanya dahil may sakit siya, o tayo ang iikot para kay Doc Willie. So thank you very much, guys. See you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Pag-usapan pa natin yan sa live mamaya. Mas malalim yung survey. Bye-bye.